Sa kabila ng mga hamon at pagbabago sa industriya ng paglalaro, hindi mapag-aalinlangan ang malupit at impresibong kalakaran ng kita ng mga kasino sa Pilipinas. Ina, milyon-milyong pisong umiikot at nagpapalakas sa ekonomiya, nagpapakitang ang pag-asa at potensyal ng industriya ng paglalaro sa bansa. Talagang napapakinabangan ang mga kasino, subalit sa kabila ng magandang epekto nito, mayroon din itong mga masamang epekto. Ayon sa isang website sa medium dot com, ang pagsugal na kalakip ng pagtataya ng pera o iba pang bagay na may halaga para sa hindi tiyak na mga resulta ay nagdudulot ng pangalawang hirap na pananaw sa lahat ng anyo ng pagtaya na may layunin na mapalago ang kita o pag-aari. Sa larangan ng online gaming, ang pagtaya sa casino at sports betting ay madalas na tinuturing na uri ng pagsusugal na nagaganap sa internet. Iba't ibang uri ng laro tulad ng poker, roulette, slots, keno, bingo, at lottery ang maaaring matuklasan sa online na gaming platform. Ang sektor ng online gaming sa Pilipinas ay patuloy na lumalaki at nakikilala bilang isa sa mga pangunahing tagapag-produce ng kita sa bansa. Ang mga online casino, bingo websites at sports betting businesses ay patuloy na kumikita ng malaking halaga taon-taon na nagpapakitang ang responsableng online na pagsusugal ay nagiging kilalang libangan para sa maraming Pilipino. Isa sa mga nangungunang online gaming companies sa Pilipinas, ang PhilWeb, ay nagtala ng fifty-two percent na paglago ng kita sa unang quarter ng twenty ten na naglalarawan ng patuloy na pag-akyat ng industriya. Bagamat may mga magandang epekto ang online gaming sa ekonomiya at industriya ng pagsusugal, hindi mawawala ang mga panganib at mga hamon na kaakibat nito. Ang ilegal na pag-uugali, mga benepisyo na hindi katumbas, posibilidad ng pag-access ng mga kabataan, at potensyal na nakakahumaling na katangian ng pagsusugal ay ilan lamang sa mga isyu na maaaring magdulot ng negatibong epekto. Kaya importanteng maunawaan ang mga panganib na kaakibat ng pagsusugal at magkaroon ng tamang gabay at disiplina sa paglalaro. Alamin natin kung ano nga ba ang mga kasino sa Pilipinas na talagang limpak-limpak ang kinikita. Simulan natin sa Royce Hotel Casino sa Clark, Pampanga. Ito ay isang kilalang destinasyon para sa mga naghahanap ng kasiyahan sa pagsusugal at libangan sa lungsod. Ito ay isang pamosong kasino na kilala sa kanilang malawak na seleksyon ng mga laro, kaginhawahan sa serbisyo at mataas na antas ng pagmamalasakit sa mga bisita. Ang Royce Hotel Casino ay kilala rin sa kanilang marangyang accommodation, masasarap na pagkain at exciting entertainment options.
Patuloy ang kasino sa pagtugon sa mga pangangailangan at kagustuhan ng kanilang mga bisita na nagbibigay ng isang mahusay na karanasan sa pagsusugal at libangan para sa kanilang mga panauhin. Meron itong four point nine billion pesos revenue. Ang Nustar Resort and Casino ay matatagpuan sa Cebu at ito ay isang pamosong destinasyon para sa mga nagnanais ng luho at libangan sa pagsusugal. Ang ginastos para magawa ito ay umabot sa five hundred thirty-seven million U S dollars at ito ay kilala sa kanilang mahusay na serbisyo, magarang accommodations at mga kahangahangang pasilidad. Sa kasino, nagsasaraga ang mga bisita sa iba't ibang laro tulad ng blackjack, poker, slot machines at iba pa. Dito, maaaring magsaya ang mga panauhin habang naglalaro at nagtitipon sa isang mataas na antas ng pagsusugal. Bukod sa kasino, ang Nustar Resort ay nag-aalok din ng world-class entertainment, mga dekalidad na restauran at iba't ibang mga aktibidad para sa mga bisita. Ang Nustar Resort and Casino ay kilala sa kanilang kakayahan na magbigay ng isang all-in-one experience para sa kanilang mga panauhin na nagbibigay ng kasiyahan at kasayahan sa bawat pagdalaw. Meron itong five point five billion pesos revenue. Ang sunod ay ang The Hyatt Resort and Casino na may seven point nine billion pesos revenue na matatagpuan rin sa Clark Freeport, Pampanga. Ito ay pagmamay-ari ng mga negosyanteng Koreano. Ang luxury casino na ito ay may mga magagarang rooms at mga V I P setup na pools at mga slot machine na talagang mapapahanga kayo. May condominium rin ito at mga pasyalan sa loob ng casino. May mga five-star restaurants at gold courses. Han Casino Resort ay may total revenue na eleven point nine billion pesos revenue na matatagpuan pa rin sa Clark Freeport Zone sa Pampanga. Pagmamay-ari rin ito ng isang Korean businessman. Napakalawak ng casino na ito at may total na eight hundred sixty-eight slot machine, one hundred forty-seven tables games at forty-four electronic games. Ang sumunod ay tiyak na alam na ninyo ang City of Dreams sa Manila. Matatagpuan ito sa Parañaque City sa Metro Manila. Ang City of Dreams ay isang kilalang integrated resort at casino na matatagpuan sa Entertainment City sa Parañaque, Metro Manila, Philippines. Ito ay isang world-class destination para sa mga nagnanais ng luho, libangan at pagsusugal. Ang City of Dreams ay binubuo ng tatlong hotel, Nobu Hotel, Hyatt Regency Hotel at Nuwa Hotel, kung saan ang bawat isa ay may kani-kanilang mga world-class amenities at accommodation.
Ang City of Dreams din ay isang kilalang destinasyon para sa mga turista, lokal at dayuhan na nagnanais ng isang uri ng world-class entertainment at libangan. Ito ay nagbibigay ng karanasan na puno ng kasiyahan, kasayahan at luho para sa bawat panauhin. Isama mo pa riyan ang Newport World Resort na may revenue na thirty-four point two billion pesos revenue. Pagmamay-ari ni Andrew Tan, may malawak na slot machines at capacity na mga tables games ang Newport Resort. May mga V I P seats din at magagarang upuan para sa mga naglalaro. Siyempre, hindi papahuli riyan ang Okada Manila. Okada Manila ay isang world-class integrated resort at casino na matatagpuan sa Entertainment City sa Parañaque, Metro Manila, Philippines. Ito ay kilala sa kanilang mahusay na serbisyo, marangyang accommodations, world-class casino, at iba't ibang pasilidad para sa libangan at kasiyahan ng mga bisita. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang fifty pesos lang ay mapapasayo na ang twenty plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, P N P A, Fire Officer, Cadetship, D O S T Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ang Okada Manila ay may malawak na casino floor na nag-aalok ng iba't ibang laro tulad ng baccarat, blackjack, roulette, poker at slot machines. Bukod sa casino, ang Okada Manila ay may magarang hotel accommodations, mga dekalidad na restaurant, mga swimming pool, spa, fitness center, entertainment venue, at iba pang mga pasilidad na naglalayong bigyan ng kumpletong luxury at libangan ang kanilang mga bisita. Ang Okada Manila ay isa sa mga kilalang destinasyon para sa pagsusugal, libangan at kasiyahan sa Pilipinas na patuloy na nagbibigay ng world-class experience sa kanilang mga panauhin. Mayroon itong forty-four point five billion pesos revenue. At ang huli, walang iba kundi ang Solaire Resort and Casino, pagmamay-ari ng isang business tycoon na si Enrique Razon Junior Ito rin ay may total revenue na sixty-one billion pesos. Ang Solaire Resort and Casino ay isa pang kilalang integrated resort at casino na matatagpuan din sa Entertainment City sa Parañaque, Metro Manila, Philippines. Ito ay isa sa mga nangungunang destinasyon para sa luho, libangan at pagsusugal sa bansa. Ang Solaire Resort ay kilala sa kanilang world-class accommodations, magarang amenities at maingat na serbisyo sa mga bisita. Sa Solaire Casino, matatagpuan ang iba't ibang mga laro tulad ng baccarat, blackjack, roulette, poker at slot machines para sa pagsusugal. Bukod sa casino, mayroon ding mga dekalidad na restaurant, entertainment venues, spa, swimming pool at iba pang mga pasilidad para sa libangan at kasiyahan ng mga bisita. Ang Solaire Resort and Casino ay isang popular na destinasyon para sa mga turista at lokal na nagnanais ng world-class experience sa pagsusugal at libangan sa Metro Manila. Sa kasalukuyan pa nga, naitayo na ang bagong Solaire branch nito sa Quezon City, kung saan nagbukas lamang ito noong June ng nakaraang buwan sa kasalukuyang taon. Sa kabila ng mga kinikita ng ganito casino, may mga masamang epekto rin ito sa mga tao. Sa patuloy na paglaganap ng komersyal na pagsusugal sa kasino sa iba't ibang estado, ang aspetong ito ng industriya ay naging pundasyon sa pagpapalakas ng ekonomiya. Ang maraming estado ay nagrarelax sa kanilang regulasyon upang bigyang daan ang operasyon ng mga kasino, na inaasahang magdudulot ng positibong epekto sa ekonomiya. Ang mga benepisyo na inaasahan mula dito ay kinabibilangan ng paglikha ng maraming trabaho, pagtaas ng kita mula sa buwis na mapupunta sa lokal at pambansang pamahalaan, at pag-angat ng sektor ng retail. Ipinakikita ng panghuling ulat ng National Gambling Impact Study Commission ang mga positibong epekto ng pagsusugal sa kasino, kabilang ang pagdami ng mapagkukunan ng kita. Gayunpaman, may kasamang mga alalahanin at isyu tulad ng posibleng epekto sa badyet ng Estado dahil sa lumalagong pangangailangan sa pondo, pag-aalala hinggil sa posibleng pagbaba ng kita ng mga kasino sa mga kalapit na lugar, at ang pangkalahatang pang-unawa ng publiko sa aktibidad. Sa makatuwid, bagaman ang pagtatatag at paglago ng industriya ng kasino sa isang partikular na lugar ay tila magdadala ng positibong ambag sa ekonomiya, hindi ito tiyak at walang kasiguraduhan. Ang patuloy na pagsulong ng pagsusugal sa kasino ay nagbibigay daan sa pag-iisip ng pamahalaan at lokal na komunidad upang siguruhin ang ganitong uri ng aktibidad ay nagdudulot ng kabutihan at hindi ng mga negatibong epekto sa kanyang nasasakupan. Sa kabuuan, ang epekto ng teknolohiya sa industriya ng pagsusugal ay patuloy na lumalaki at umaapekto sa lipunan at ekonomiya.
Ang patuloy na paglaganap ng online gaming at ang kanyang kahalagahan sa kasalukuyang panahon ay nagpapakita ng pangangailangan para sa regulasyon at maingat na paggamit ng teknolohiya sa aspetong ito ng industriya. Ang papel ng pagsusugal sa lipunan, kasama ng mga hamon at benepisyo nito, ay nagreresulta sa pagmumulat at maingat na pagninilay sa pag-unlad at pang-araw-araw na pagkilos ng mga individual at ng lipunan.